Nandito ako ngayon sa isang mahiwagang bundok na tinatawag na Mount Makiling at kasama ko ang aking mga friends. Arian, Michael, J M. Ako nga pala si Buji at mahilig ako mag-story time. Kung hindi niyo pa ako fina-follow eh, i-follow niyo na ako. Totoo ba na parang mysterious yung Mount Makiling?
Uh, Base sa kwento, mga nabasa ko, parang si Makiling daw ay isang diwata na nakatira kasama ng mga tao. Yung, eh, marami siyang manliligaw, pero yung gusto niya ay si Juan. Hindi nagustuhan ng iba niya manliligaw, no? Kaya parang sinet up or finrame up si Juan. Pinahirapan siya sa harap ng maraming tao. So nagalit si Makiling at simula daw nun, hindi na siya nagpakita sa mga tao.
Eh, nasaan na si Makiling ngayon?
Sabi, yung iba, nagpapakita siya bilang matandang babae.
Minsan daw, aanyo daw siya na baboy damo o kaya ibon. Tapos nagpapakita na lang daw siya sa mga tao. So baka makita natin siya dito.
Pag natipuhan daw ni Makiling, kinukuha niya. Papakita daw siya as a very pretty lady. Tapos inaakit niya na sumama sa kanya.
May mga ganong kwento daw, ano, na kapag ka, uh, gusto ka isama ni Makiling ay maisasama ka niya.
Totoo na may mga nawawala ba dito sa bundok ng Makiling?
Hello po!
Hello po.
Followers po kami.
Ay talaga? Sama ko kayo sa vlog. Ito mga kwento na to, mga folklores lang siya. So, ako personally, hindi ako naniniwala.
Huwag mo hamunin! Huwag mo hamunin si Makiling.
Ano? Para sa akin, hindi nakakatakot si Makiling eh. Mas nakakatakot yung mga fenomeno na ganito. Sa likod ko ay isang landslide. Dahil sa climate change at dahil sa pagkasira ng ating kalikasan, ganito yung nangyari. Boom! Ikaw, may tanong ka ba?
Madulas ka. Wala akong tanong. Kaya tayo matatapos umakyat. <laughs>
<laughs> Ay lang!